So ayan mga kumarites, awas na nga tayo at ayan, nabili na nga tayo nitong ating almusal. O, kumusta na nga ba tayo? O dahil nga hindi nyo ako tinatanong, ako na lang yung nagtanong sa sarili ko. Charot. So pagkapasok ko nga kahapon, nagfile nga agad ako sa clinic ng ating sick leave.
So,
Tapos tinanong nga ako ng nurse kung ano nga daw yung nangyari sa akin. Tapos yun nga, sabi ko nga sumakit yung tiyan ko. Tapos feeling ko nga hindi nga ako natunawan.
ko,
Tapos ayun, binigyan nga ako ng gamot na Domperidone. Tapos ayan, habang nag-uumpisa na naman tayo magtrabaho, naku, hindi ko na naman maintindihan yung pakiramdam ko.
nag
Nag-C R na naman ako, tapos parang yung tiyan ko talaga, parang feeling ko bloated na bloated ako. At parang talagang feeling ko masusuka ako, pasintabi po talaga sa kumakain dahil ako'y kumakain din. At ayun, hanap na naman ako ng pamahid na pwedeng ilagay sa tiyan.
at
Meron naman akong Katinko na stick, yun nga lang ay nasa bag ko, hindi ko nadala.
meron
Buti na nga lang yung mga katrabaho ko meron dala, kaya ayun, nakapagpahid ako.
la
Tapos nung break time na nga ng long break, ayun, tilarok na ang sabaw, charot. Ay grabe, nung nailabas ko naman ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Ito naman yung isang sabaw dahil nga bagong adjust yung darling ko, eh paglalaga ko nga muna nitong sabaw.
o iko
Wala ngang karne yan kasi hindi naman siya makakangalot ng karne.
repolyo
Repolyo lang at patatas ang sahog niyan, tapos lalagyan na lang natin ng Knorr pork cubes. O diba, pati pang ulam ng bagong adjust, problema ko pa rin.
rin
So maiba na nga tayo mga kumarites at masaya na naman ako at dahil may dumating na naman tayong parcel. Paubos na kasi yung ginagamit natin na pampabata, kaya naman ayan, umorder na naman tayo at may kasama pa ngang freebie si seller. May kasama ngang freebie na sunscreen na Revita C. Yun nga lang ay malapit na nga ma-expired kaya kailangan ng gamit. Tapos ito may kasama pa siyang scrub.
tin
Ang generous naman ni seller sa pa-freebie. Ngayon lang ata ako nakatanggap ng ganyang freebies. So ayan mga kumarites, umorder na naman ako nitong ating iniinom na Hickory. Dahil yung isang bote nga nito ay good for one month na. Ay nung nag-order ako nung nakaraan, dalawa.
na
Tapos ayun, paubos na uli. Ang kagandahan nga lang din talaga nung nag-take nga ako nito ay hindi nga ako dinadapuan ng sipon dahil may vitamin C na nga rin siya.
ang
Ayaw na ayaw ko pa man din na inuubos sa shuttle, Diyos ko.
siya
At feeling ko talaga ay glowing na glowing ang balat ko pagka nga nagtitake nga ako nito. Compare nga dun sa Beauty White ay mas nakita ko nga ang effect nito sa akin. Dahil yung Beauty White, isang beses lang ako nagtitake nun sa isang araw. Ito naman, two times a day.
day.
Minsan, pinagsasabay ko na para hindi ko malimutan. O, ikaw, alam ko gusto mo rin bumata. Ano pang inaantay mo? Ilalagay ko na dyan. Umorder ka na rin. Yun lang naman. Bye!